Isang uh, pagpapala galing sa ating Panginoong Diyos ang uh, ating maranasan ngayon pong umaga na ito. Araw po ng Martes, June eleven. At uh, ngayon ay uh, ating pong pag-aaral Nahiwalay mula sa mga bagay ng sanlibutan. Yan. So sunod-sunod yung ating pong pag-aaral ano, tungkol sa pagkakasundo, uh, tungkol sa paghihiwalay, ito sa paghihiwalay mula sa bagay ng sanlibutan. So ang ating text ngayon ay sa Efeso five eleven. Tayo po ay manalangin. Aming dakilang Diyos na siyang aming tagapagligtas sa umaga na ito, ay aming idinadalangin ang aming pong pag-aaral. Gabayan niyo po nawa kami, Panginoon, at aming pong uh, makita ang mga bagay na pwede namin ma-apply sa aming buhay dito sa Efeso five. Salamat, Panginoon, sa karanasan na pinagkaloob niyo po sa amin ngayong pong araw na ito at kayo po ang patuloy naming sasambahin. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngayon po rito, at huwag kayong makibahagi sa mga gawa ng kadiliman na walang ibubunga kundi ilantad ninyo ang mga ito. Sabi po dito, huwag makibahagi sa gawa ng kadiliman, kundi ilantad ito sa pamamagitan ng ano, mga kapatid? Sa pamamagitan ng ating pong karakter, sa pamamagitan ng ating influence tungkol sa ating Panginoong Diyos. Marami nag-aangking Kristiyano ang mahusay na kinakatawanan ng puno ng ubas na nakatanim sa lupa at pinupu, pinupulot po, uh, ipinupulupot ang mga ugat nito sa mga ugat at basura na nasa daan nito. So sabi po dito, mga kapatid, marami ang nagpo-profess ng mga Kristiyano na mananampalataya na mahusay dito, mahusay sa ganyan, pero nakapalupot naman pala ang mga basura <laughs> ng sanlibutan. So mahirap yun, mga kapatid ko, no? Nagpapanggap na naglingkod ng Panginoon pero nakapalupot pala ang kadiliman ng mundo. Sa lahat ng ganyan, ang mensahe ay dumarating. Kaya nga, lumabas kayo sa kanila at humiwalay kayo, sabi ng Panginoon, at huwag kayong humipo ng anumang bagay na marumi, at kayo'y aking tatanggapin, at ako'y maging isang ama sa inyo, at kayo'y maging aking mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. Sabi sa uh, Corinthians six seventeen to eighteen. Siguro mga First Corinthians. Kung di First Corinthians yan, Second Corinthians. Sabi dito, huwag humipo ng marumi, kundi tanggapin natin ang Panginoon at lumayo sa karumihan. Ibig sabihin, meron talagang marumi pa kahit sa New Testament. Yung mga karumaldumal na mga pagkain. At syempre, hindi lamang yung pati kasamaan ng sanlibutan. Huwag nating lalapitan.
Kundi ilantad sila sa pamamagitan ng pagpapahayag ng mabuting pabalita ng salita ng ating pong Panginoong Diyos. May mga kondisyon na dapat matugunan kung tayo ay pagpapalain at pararangalan ng Diyos. Dapat tayong humiwalay sa sanlibutan at tumangging hawakan ang mga bagay na maghihiwalay sa ating pagmamahal sa Diyos. So ano po ang dapat nating tanggihan? Yung makapaghiwalay sa atin sa pagmamahal sa Panginoong Diyos. Di ba nga sabi ng banal na kasulatan, nor height, nor depths, nor principalities ay walang makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos sa atin. Pero tayo, pwede tayong mahiwalay sa Diyos sa pamamagitan ng mga gawa nating makamundo. So ano man ito mga bagay na ito na gawain makapaghihiwalay sa atin sa Panginoong Diyos, iwaksi natin, hiwalayan natin. No? Yan ang dapat nating i-divorce. Hmm. Ayan, yan ang dapat nating i-divorce. Yung mga kinahiligan ng mundo, yung kadiliman ng mundo, at tayo'y lalakad papunta sa Panginoon. Ang Diyos ang may una at pinakamataas na pag-aangkin sa kanyang bayan. Ilagak ang iyong pagmamahal sa Kanya sa mga makalangit na bagay. Ang iyong maliliit na sanga ay dapat na putulin mula sa lahat ng bagay sa lupa. So sabi po dito, lahat ang iyong mga maliliit na sanga ay dapat putulin. Yan. Ibig sabihin mga kapatid, eh, yung mga bagay na nakakabit sa atin ng mga kasalanan ay unti-unti nating putulin, itrim ba? Yung mga hindi naman gumagana, yung mga bagay na wala namang kwenta at hindi nakapagbibigay sa atin ng spiritual blessing ay alisin natin at tumuon tayo doon sa ating Panginoong Diyos. No? Tumungo tayo sa mga makalangit na bagay at hindi sa mga makalupa. Pinapayuhan ka na huwag gumipo ng maruming bagay dahil sa paghipo nito, ikaw mismo ay magiging marumi. And talagang doon pa sa Old Testament, nandyan na yan. Imposibleng makiisa ka sa mga tiwali at mananatiling dalisay. Totoo yun, mga kapatid ko. Ano bang pakikisama mayroon ng katwiran sa kalikuan? At anong pakikiisa mayroon ng liwanag sa kadiliman? Kaya nga, sinabi natin noong mga nakaraang devotional natin na kung tayo ay kung tayo ay tatayo sa Panginoon, sa Panginoon tayo. Hindi dapat tayo magaligamgam, hindi dapat tayo malamig, kundi mainit. Mainit sa pananampalataya. Hindi tayo para nakikipagkompromiso, mga kapatid. Kung sa Panginoon tayo, manindigan tayo sa Panginoon. Huwag tayong humipo sa marumi. Huwag tayo makisang-ayon sa tiwali. Doon tayo sa dalisay, sa Panginoon. O sabi dito, at anong pakikiisa mayroon si Kristo kay Belial? Sabi dito sa fourteen to fifteen. Gusto ng Diyos at ni Kristo at ng hukbo ng langit na malaman ng tao na kung makikiisa siya sa mga tiwali, siya ay magiging tiwali din. Yeah, totoo yun. Birds with the same feather flocks together. Flocks together. So pag parehas ang pakpak ng ibon, magkasama yan lumilipad. Totoo yun, mga kapatid ko. Kaya, hindi tayo dapat makiisa sa kadiliman, kundi sa ating Panginoon. Ang lahat ng ating mga aksyon ay apektado ng ating karanasan sa relihiyon. Kung ang ating karanasan ay batay sa Diyos, kung araw-araw nating natitikman ang kapangyarihan ng daigdig na darating at magkaroon ng pakikisama ng Espiritu, ano ang mangyayari? Kung bawat araw ay mas mahigpit nating panghawakan ng mas mataas na pamumuhay, ang mga alituntunin ng banal at nagtataas sa atin ay mabubuo sa atin at magiging natural para sa atin na hanapin ang kadalisayan at kabanalan at pagkahiwalay mula sa sanlibutan tulad ng sa mga anghel ng kalwalhatian na magsa, magsawa, magsagawa ng misyon ng pag-ibig na inutos sa kanila. So napakaganda nito, no? Kung matututunan nating humiwalay sa sanlibutan at alam nating gumawa sa direksyon ng ating Panginoong Diyos, masasanay tayo sa kadalisayan at kabanalan. Masasanay tayo sa paglilingkod sa ating pong Panginoong Diyos. Masasanay tayo na ang Panginoon ang ating pong susundin at hindi po ang ating sarili. Kaya po mga kapatid, ano, uh, sinasabi ng ating pong devotional, humiwalay tayo sa sanlibutan at magsanay tayo para sa ating Panginoong Diyos. Ang ating pagtatalaga sa Diyos ay dapat na isang buhay na prinsipyo na kaakibat ng buhay at umahantong sa pagtanggi sa sarili at pagsasakripisyo ng sarili. Nakita ko dito mga kapatid yung buhay na prinsipyo. Pagka ang pagtatalaga natin sa Panginoong Diyos, buhay na prinsipyo, hindi tayo masusuhulan ni Satanas na mga makamundong bagay. Hindi tayo masusulu- masusuhulan ng kaaway ng mga material na bagay, kundi tayo ay patuloy na maglilingkod sa Panginoon ano man ang dumating sa ating suliranin at sakripisyo. Kahit na tayo ay bagabagin ng mga pagsubok sa buhay, hindi tayo madadala ng kadiliman. Bakit? Buhay na prinsipyo nga yung pagtatalaga natin sa Panginoon eh. Pag sinabing buhay na prinsipyo, itinatanggi ang sarili at iwi at isinasa ano at isinasantabi yung sariling hangarin. Nagsasakripisyo ng sarili para sa Panginoon. Kailangan sumailalim ang lahat ng ating mga iniisip at maging bukal ng bawat kilos. Itaas tayo nito sa daigdig at ihiwalay tayo sa maruming impluwensya nito, mga kapatid, no? So napakaganda. Yung bukal ng isip po natin ay, ang bukal ng isip natin ay ang ating mga kilos. At hindi tayo ibabagsak ng sanlibutan.
Kundi itataas tayo ng ating Panginoong Diyos at makikita ng maraming mga tao ang ating influence at makikita ng maraming mga tao yung karakter ng ating Panginoong Diyos na nananalaytay sa ating pong mga buhay. Kaya ang payo po ng banal na kasulatan, huwag kayong makibahagi sa mga gawa ng kadiliman na walang ibubunga, kundi ilantad ninyo ang mga ito. Ano ang ibubunga ng sanlibutan ng kadiliman? Kamatayan. Pero ang bunga ng espiritual na buhay ay buhay na walang hanggan sa ating pong Panginoon Diyos. Kaya mga kapatid ko, idalangin natin na patuloy tayong humiwalay sa mga kasamaan ng sanlibutan, sa kasalanan ng sanlibutan, at patuloy tayong mapalapit sa ating pong Panginoong Diyos na nagmamahal sa bawat isa sa atin. Muli po, magandang umaga po sa inyo pong lahat. At pakinggan na po natin ang awit papuri sa ating Panginoon at ang ating mga prayer request, huwag niyo pong kalimutan na ilagay natin dyan sa comment section. Salamat po mga kapatid at uh, patuloy po tayong gabayan ng ating Panginoong Diyos.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, lubos po kami nagpapasalamat sa umaga na ito na kami muli ninyong ginising, kayo ang aming kasama pagmulat ng aming mga mata. Salamat sa pagpapaalala sa amin na kayo ay always better than us. Salamat sa kami ay patuloy ninyong pinapaalalahanan sa bawat umaga. Ang aming main uh, prayer request sa umaga na ito ay karunungan. Kung paano niyong binigyan ng karunungan ang inyong mga disipulo, ang kanyang ang inyong mga ma, mananampalataya. Ganoon din po ang aming kahilingan. Bigyan niyo po kami ng karunungan na makita namin ang mga bagay na makasanlibutan na patuloy namin di mabitawan, upang sa ganun kami tunay na mahiwalay mula sa mga bagay na ito at bilang isang manlalakbay, makita namin ang tamang direksyon patungo sa aming patutunguhan. Salamat sa mga pagpapaalala sa amin at alam namin na di nyo kami pinababayaan, maging kami man ay heto at hindi karapat-dapat at makasalanan. Salamat po sa inyong pagmamahal. Sa pagpapatuloy, nais namin ilapit patuloy ang bawat isa sa aming mga sarili, mga nakikinig ngayon sa live. Sa maghapon na ito, kami po inyong ingatan. Bigyan kami ng maliwanag na paningin at matalas na isipan, karunungan na nagmumula sa iyo. Ingatan din po ang aming mga kalusugan, malayo sa anumang masamang kalagayan at la sa mga magta-travel, ay ingatan kami maging safe sa daan, malayo sa anumang aksidente. Yan din si Ate Revi sa kanyang pagpunta sa, Kabana, sa Manila o kung siya man ay nandun ngayon para sa kanyang laboratory, patuloy na pag-iingat ang aming dalangin para sa kanya. Gamit din ng mga pupunta sa San Leonardo para sa magturo sa mga bata doon ay patuloy na ingatan din sa aming pag-travel. Nawa patuloy ma-bless ang mga bata doon sa San Leonardo na mga magagandang awit na patungkol sa inyo at mga aral sa Bible, at nawa kanilang mga magulang ay makita ang kabutihan ninyo sa mga bata na ito. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin na iba ang mga prayer request ng kapatiran na nakikinig ngayon at na ang mga iba ay makikinig mamaya sa replay. Ang patuloy naming dalangin, comfort sa family ni Sister Christy Murillo Yoyo sa pagpanaw ng kanyang asawa. Patuloy na samahan sila sa pagkakataon na ito na sila ay nalulungkot sa kanilang pagkawala ng mahal sa buhay. Pagkaloob din po sana ang kanilang mga pangailangan, lalo higit sa pinansyal at ang kanilang pang ibang mga pangailangan. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ng family ni Sister Emelinda uh, Makalalag, ama ng kanyang pamilya, kanyang maliit na anak, ang kanyang lolo, kanyang mama, kanilang mga kapitbahay at kanilang mga kamag-anak. Ay nawa, uh, si Sister Emelinda ay patuloy niyong gamitin para maging liwanag sa kanilang sasakupan. Makita nila ang kabutihan po ninyo sa kanila at maibahagi niya ito sa iba. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin si Sister Christina Palyarca sa kanyang fast recovery and healing. Gayon din si Ma'am Lovejoy Diwa. Alam namin na siya ay emotionally, siya ay okay, pero ang alam namin ang, na ang kanyang pangatawan, kalusugan ay kailangan ng mas malakas na resistensya. Alisin po ang mga pain na kanyang nararamdaman at patuloy na siya ay pagalingin. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin si Jessie Miel Duque, uh, kapatid ni Sister Angelita Duque Tablata. Uh, siya po ay nasa banig ng karamdaman. Patuloy na hipuin na siya ng inyong mapagpagaling na kamay. Sa pagpapatuloy, ang mga sumusunod ay nasa banig pa rin ng karamdaman na nais namin isama sa panalangin. Si Sister Lilia Mencias Umanya, si Sister Lorna Cabiedes Cordova, si Nanay Juning, si Tatay Noel Alpindo, si Brother Ambet Ramos, si Baby Josiah, Sister Rod- Rodencia Cordova Tomas, Elria Lopez, Divina Rodrigueza, si Vine Ingrid Makinana, Cloreline Abesillas, si Ana Rosbel Tolentino, si Gary Mercado, Brid Renato Santos, si Estrella Gargasin, si Claire Andaya, si Judeline Perolino, si Feli Domingo Gucheco, si Brother Lorenzo, Sister Lorna, Brother Monte Cabiedes, kasama na rin Sister Ana Manuel na patuloy na nasa banig ng karamdaman, Christopher O'Malley Guterres, si Ate G. Tino Reyes, si Sister Estrella Gargasin. Kalakasan din kay Kuya Bobby, kay Ate Lorna, kay Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, Kuya Jerry Borbon, kay Ma'am Sheila Casamurin, at patuloy na kagalingan sa mga taong aming patuloy na sinasama sa panalangin ng aming mga mahal na mga kapatid, Sister Erica Elis Santos Rivera, Sister Tina Santos, si Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, si Sister Adele, si Tatay Carlito Tomas, si Nanay Fina, si Tatay Rudy Rico Hermoso, Tatay ni Pastor at Perez ni Ma'am Karin, si Ding Bautista, si Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jin Jin, si Sister Percy, si Sister Risa Enriquez, kasama na rin patuloy sina Sister Amy Kilantang, si Ate Grace Samano, Ate Esther Lopez, Brother Benjamin, si Marilita, si Pichi, si Renato Santos, ang family ni Romnick, Olivia Veronica at Rebecca Francisco. Kasama na rin sina Precious Cabasog, Precious Jorquina, sina R F C, Sister Nena, Ate Sally Santos, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. O dakilang Diyos, ang mga pangalan na ito ay kayong nakakaalam ng ano ang kanilang status ng kalusugan sa mga oras na ito. Patuloy namin silang nilalapit at kami ay nagtitiwala sapagkat ang nangako sa amin ay tapat. Tapat kailan pa man, patuloy po kaming samahan sa aming pamumuhay sa kabila ng aming mga pagsubok na pinagdaraanan sa buhay. Ay kami maging matatag sa tulong po ninyo sapagkat kami walang kakayahan sa sarili namin kakayahan, sa sarili namin kaalaman. Patuloy namin hinihiling ng kapatawaran ng aming kasalanan na gawa at salamat sa pagdinig sa aming mga panalangin at sa patuloy na paggawad sa amin ng, ng mga lesson sa umaga. Naway unti-unti naming maalis ang mga marupok na sanga na tunay na kami ay mahiwalay sa mga bagay na sanlibutan. Salamat po sa pagdinig sa aming dalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.